Kapatid, hindi ko alam ang pinagdadaanan mo sa buhay, pero ang alam ko ay alam ng Panginoon ang iyong suffering at pain at hindi ka niya pababayaan. Kung nasang sitwasyon ka ng buhay mo ngayon, nakikita ka ng Panginoon. Halika't manalangin tayo. Heavenly Father, I pray for my brother and my sister who's with me right now. Heal them, Lord God, of their pain and suffering. Pray that you will heal their hearts and capture their thoughts and make it obedient to Christ, Panginoon. Tanggalin niyo po yung mga memories na hindi nagmumula sa inyo, Panginoon, na nanunumbalik ang mga sakit ng nakaraan. In Jesus' name we pray. Amen. Lord, ituro niyo po sa kanila kung ano po ang mensahe niyo sa pain and suffering na ito. Ano pong pagbabago na gusto niyo sa kanilang buhay. Ano pong ikalalago nila sa sitwasyong ganito, Panginoon. Ano po ang purpose ng suffering na ito sa buhay nila at ng pain na ito. Thank you, Heavenly Father, that you will cause all things to work together for good para sa aking kapatid, Panginoon, ngayon. We pray for healing and restoration. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen.